Hindi ka marunong sa prank natin. What's up, what's up, what's up, man? May gagawin kaming laro. Palayuan. Oh, try lang to, try. Oh, layo. Wow, layo, layo. Ako naman, ako naman, ako naman. Oh, uminom pa. Oh, ako naman, ako naman, ako naman. Oh, tabi, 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 tabi. Oh. Oh. Uy, layo. Uy, layo. Naliligo yung anak ko. Tatry natin. Didikitan ko nito. Palalaro ulit. Malakas yun. Isa pa! Patingin.
Ginagawa mo.
Game. Okay, yung malakas ha, malakas para mawala. Dito ka, dito ka, dito ka.
Hindi ko.
Dito ka, dito ka. Oh. Eh, ano ba yung ginagamit mo dyan? Anong ginagamit mo? Laksan mo, laksan mo, game. Okay. Oo. Game. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Ano mo? Isa pa. Laksan mo. Laksan mo. Laksan mo. Laksan mo. Gumanon ka. Baby, gumanon ka. Laksan mo. Tapos gumanon ka. Oh. Gumanon ka. Tingin sa ano, tingin, tingin. Mamaya, wait, wait, wait lang, wait lang, wait lang, ha. Oh, hindi mo, ayaw. Pambili ice cream natin. Para kita, makikita, makikita, makikita tayo. Hindi ka marunong sa prank natin. Isang ganun lang. Pakikita ko sa'yo ito. Sige na. Pabili ng ice cream. Ang anong ice cream gusto mo? Ha? Yung Oh, papi.
Papi.
Eh. Ito na, ito na, isa lang, isa lang. Yung gaganon ka, bibi, ha? Gaganon ka. Gaganon ka yung seryoso. Dito ka, seryoso. Seryoso, ay, seryoso. Titi, huwag kang tumingin sa camera, yung gaganon ka, oh. Huwag kang tatawa, huwag kang tumingin, ganito, bibi, oh. Ganito, tumingin ka sa akin. Tumingin ka sa akin. Gaganon ka, game. Game. Ala, huwag kang tatawa, yung gaganon lang, oh. Ganun, oh. Huwag kang nga, nga. Eh, ayusin mo, ayusin mo, ayusin mo. Yung malakas, yung malakas, game.